Hello guys! For today's video, magluto diay ko og kalderitang paa ng manok. So nakatry na ba mo ani, guys? Ako, first time na ako siya nga matry. So tara, samahan niyo ako magluto. So una, hugasan sa nato ang paa sa manok. So nakapalit lang diay kog mga 6 ka buok paa sa manok. Yes, 6 lang na siya kabuok pero dagko kaayo na siya, guys. So ato nang tungaon unya. So human hugas, ato sang lapwahan og mga 20 minutes. Ayan. So pagkatapos lapwa, hugasan otro, tanggalan og kuko, din gitunga lang nako siya kaisa, guys. And then ang atong panakot na gamiton is ahos ug bombay lang. Ayan. And then naa tay patatas ug carrots. Ako na na siyang gilapwahan para medyo humok na siya, no? Ug naa tay Mama Sita's Caldereta powder ang akong gigamit og pamintang durog. Ay. So next, gitunaw sa nako dinha ang caldereta powder gamit ang bugnaw nga tubig. So gikuraw-kuraw lang na nako siya, no, hantod sa mag-ingan ani siya, guys, as in dapat wala na siya powder, tunaw na tunaw na. So tara, sugdan na natin ang atong pagluto. <laughs> Ano daw yun? Tagalog, Bisaya, yun na. Sige, magbutang na tag mantika. Then next, igisa nato ang atong panakot nga bombay ug ahos. Ayan. So kuraw-kuraw lang nato, no? Kuraw-kuraw nato hantod sa magawas ang iyang humot. Then next, i-add na dayon nato dinha ang atong paa sa manok. Ayan. So, simple lang na siya, guys. Ato lang siyang kuraw-kurawon, ana. Next, carrots og patatas. So, kaning carrots ug patatas diay, guys, ako na ni siyang gilapwahan, no, para medyo nga maghumok siya og dali ra siya nga lutuon. Ayan. So, next naman, i-add nato ang atong gihimo nga caldereta sauce. Ayan. So, kuraw-kurawon lang na nato kadali og syempre mag-add ta dinha og pangpalasa nato, no? So, nag-add ko og chicken powder. Ayan. Gamay lang, guys, mga 1 ano lang, tea teaspoon. Ayan. So next, nag-add pod ko dinha og tubig, isa ka bowl nga gamay. Ayan. So pagkatapos ana, kuraw-kuraw nato, no, ato siyang plastaron ana, no. So next, ato siyang takluban. Ayan. Takluban nato siya og pakuluan og mga 30 minutes pero hinay kaayo nga kalayo. Ayan. Ato siyang i-simmer og mga 30 minutes para muhumok gyud kaayo ang paa sa manok.
Then igana check nato siya, no. Ipaga-check nato kay basig makuan siya ba, mahubsan. So sayang, no. Pero mao to, ilang nato pagkusgan ang kalayo para dili siya mahubsan. So ayan na guys, di ba? So ana lang siya kasimple nga lutuon. So first time pud nako ni siya nga maluto og first time nako nga matilawan ang kalderitang paa ng manok. Ayan. So ayan na guys, di ba? Lami kay siya lantawon guys. Labi rag matilawan jud nimo, no? Og medyo halang-halang pud siya guys.
Sana all.
Agoy, lami kaayo, daghan gyud kay mahurot nga kanon. So tara na guys, samahan niyo akong kumain nito. Thanks for watching guys. See you in my next vlog. Char.